Hello. So mao ni atong akong i-share karon no sa atoang video. Uh, naay customer no nagpa-repair, uh, ingon siya nga wa nay power, wala nang power yung cellphone. Tapos nung tinanong ko anong history, sabi niya nabasa, tapos uh, nilagay nila sa bigas. Sa bigas nila nilagay. After one week, ito na siya. Oh. Ayan. Yan na yung nangyari. Imbis na pwede pa siyang magawa or ma-repair, eh, talaga nang matuluyan na siya kasi ayan na, kinakalawang na eh. So ito yung payo ko sa ibang mga customer na in case mabasa po yung cellphone nyo, no, huwag nyo pong ilagay sa bigas kasi mas lalo po siyang masisira. Oh, ito naman, pag nabasa siya, example, nabasa siya ng uh, gabi or o nasa dagat kayo tapos malayo kayo sa ano, sa technician, hindi kayo makapunta sa technician. So yung gagawin nyo lang is kung kaya nyo siyang i-open, i-open nyo. Tapos tapos cleaningan nyo siya kung meron kayong mga W D forty, cleaningan nyo yung board. Huwag nyong basta-basta ilagay sa loob ng, ng bigas kasi useless lang din yun, no? Kasi nakakaber yung unit, buo yung unit, yung tubig na sa ilalim. So hindi siya matatanggal yung, lalo na pag sa dagat nabasa, hindi siya natatanggal yung mga water na sa loob. Bagkus, ang mangyari sa kanya is matuyo siya sa loob na mag-cause ng kalawang o corroded sa loob, no? Ganun po mangyayari. Pero pag uh, makapunta kayo ng technician, mas maganda, diretso na kayo ng technician. Pagkabasa, diretso na kayo sa technician. Tapos pa-cleaning nyo na kaagad. ninety percent may chance na mabubuhay pa o masave pa yung phone nyo. Yung iba naman nagsasabi na ano daw, safe daw sa bigas. Meron naman nagsasabi na ah, naglagay ako, nabubuhay. Merong ibang ganun eh. Nabasa yung cellphone ko tapos nilagay ko lang para sa bigas na okay naman. So ang pagkabasa kasi hindi pare-parehas, no? Merong hindi masyadong pinasukan sa loob. So may chance siya na hindi masira. Kasi tulad dito, no, dito.
May mga butas kasi ito. Ito papuntang L C ng screen. Kaya kasag-, kadalasan, ah, pag nabasa, pinakamataas na percent na unang masira yung screen. Dahil dito to, mga butas. Papasok kasi ito. Tapos pag may tubig, ayan, nakakahon kasi yung battery dito. Tapos ito naman yung mga ano, yung mga camera, may mga kanya-kanyang kahon din yan. Ayan. May mga kahon. So pag pumasok yung tubig, hanggang dyan ka lang. Oh. Hindi siya agad-agad na pupunta dun sa motherboard. Ganun. So dito naman pag pumasok sa charging, hanggang dyan lang siya sa charging. Hindi na siya makakarating dito. Kaya mas maganda pag ano, mabasa talaga, diretso sa shop kung may malapit na shop sa inyo. Kung wala naman, ah, kung kaya nyong ano, lalo na sa dagat, hindi pwedeng paabuti ng ilang araw. Pag sa dagat kasi, pag nahanginan yun, didiretso nagkakaroon ng kalawang yun, pwede. So gawin nyo, kung kaya nyo, may tools kayo, pwede nyo i-open sa loob, tapos tanggalin nyo lang yung motherboard, cleaningan nyo, no? Kung wala kayong pang-cleaning, yung mga alcohol na ginagamit or cleaning board, pwede na ano, yung water para lang matanggal yung mga asin, yung mga ganon, yung wa-, yung tubig dagat. Hmm. Tapos tanggalin yung battery para safe na yung motherboard niyo, pinaka-motherboard niyo. Oh. Dami kasing, ah, nagsasabi na safe sa ano, maglagay sa bigas. Talagang hindi po siya safe, no? Depende po sa, sa status ng phone nyo kung gaano siya kabasa sa loob. So pag pinabayaan nyo, after one week pa nyo siya dinala sa technician, so ganito na mangyayari. Yan. Kinakalawang. Instead na may chance pang, uh, ma-repair, wala na. Kung mabubuhay man siya, may mga ibang problem na rin. Hindi na siya hundred percent. Okay. So yun lang po advice ko. Pag nabasa, wag po kayong mag, wag niyo pong ilagay sa loob ng bigas, no? Diretso na niyo po sa technician. May chance pa pong mabubuhay yung phone niyo kaysa hayaan niyo ilagay niyo sa loob ng bigas. Yun lang po. Hmm. Salamat sa panonood and share. Thank you.